Magandang umaga sa lahat sa ating mga followers po natin, siyempre sa lahat po natin mga viewers at sa mga nagpatuloy sa pagbisita sa ating uh, YouTube channel. So, ang oras po natin ngayon, alas sais kwarenta di sa umaga, no? So, ayan po mga ka-idol, mga kabayan, bago po tayo, uh, bago po natin pag-usapan, uh, huwag kalimutan na mag-like and share and comment. At huwag kalimutan na pindutin ang notification bell para updated tayo sa mga balita na ating ipahatid, no? And then, uh, siya nga pala, uh, pakisubscribe na lang po itong ating uh, dalawang sponsor. Si Ma'am Elaine Saskel from Washington, U S A, and of course si Ma'am Lucia Biton from California, U S A. So anyway mga ka-idol, mga kabayan, pag-usapan po natin uh, ito pong uh, way back sa kaso po ni France Castro. Ito po nga napakagaling na ah, representante at tayo, no? Sa party list na kung saan ay may lakas pa na magsampa ng kaso kay dating P R D. So kung titingnan po natin ang video na ito, ang mukha po ni France Castro ay para bang uh, isang tindira sa palengke na nalulugi. So panoorin po natin. Let's go!
Humihiling ng preliminary investigation ang kampo ni na A C T Teachers Party List Representative France Castro at dating Bayan Muna Representative Satur Ocampo na sinampahan ng reklamong trafficking in relation to child abuse, kidnapping at failure to return a minor. Ang preliminary investigation ay bahagi ng judicial process para malaman kung may basihan ang isinampang reklamo. Giit ng kampo ni na Castro, Ocampo at labing-anim pang inireklamo. Karapatan nila ito sa ilalim ng batas. Inaresto ang grupo matapos silang harangin ng mga otoridad sa isang checkpoint sa Talaingod, Davao del Norte. Ayon sa mga pulis, isinama ni na Castro at Ocampo ang ilang menor de edad na lumad nang wala umanong permiso mula sa kanilang mga magulang.
So dito po mga kabayan, kung makikita po natin ito po nga dating video ni uh, France Castro na kung saan ay hinuli dahil sila po ay nag-recruit ng mga kabataan na mga lumad na walang permiso.
Sabi naman ng kampo ni na Castro at Ocampo, sinagip nila ang mga lumad na ikinandado ng isang paramilitary group sa isang community center. Kalahati rin daw sa mga kabataan ay may parental consent na bumiyahe. Kinondena naman ng grupong Karapatan ang pag-aresto kina Castro at Ocampo na nagsasagawa lang daw
Na ngayon, itong kaso na ito mga kabayan, kung ito si Castro ay isang ordinaryong tao at tulad sa atin, siguro ay matagal na ito mabubulok sa kulungan. E ngayon makikita po natin nabigyan pa ng kapangyarihan sa Kongreso at may lakas pa na isa pa na Magpahinto sa operasyon sa S M N I. At hindi lamang yan, may lakas pa na magsampa ng kaso kay dating P R D, anak ka ng titing, oh.
Nina Castro at Ocampo ang ilang menor de edad na lumad nang wala umanong permiso mula sa kanilang mga magulang. Sabi naman ng kampo nina Castro at Ocampo, sinagip nila ang mga lumad na ikinandado ng isang paramilitary group sa isang community center. Kalahati rin daw sa mga kabataan ay may parental consent na bumiyahe. Kinondena naman ng grupong Karapatan ang pag-aresto kina Castro at Ocampo na nagsasagawa lang daw ng humanitarian mission.
Ito yung version nila, no, mga kabayan. Ito po nga makaliwang grupo. Ah, uh, kinundi na daw nila yung paghuli nila ni Ocampo at saka ni France. Dahil ang ginagawa nila, for humanitarian daw. Anak ka ng titing, oh. Sabihin nyo na lang na nirecruit niyo ang mga kabataan upang dadalhin niyo sa bundok upang humawak ng baril, mga anak kayo talaga ng demonyo.
Audio Jungle.